Limang drug suspect arestado sa magkakahiwalay na operasyon sa Butuan, Leyte at Iloilo. Si Noel Talacay sa detalye.
Nasabat ng mga otoridad ang mahigit four hundred thousand pesos na halaga ng umano'y shabu sa isang buy-bust operation sa lungsod ng Butuan nitong Sabado ng gabi. Ayon sa P D E A Caraga, nakilalang suspect na si Marvin Jasila Atol, residente ng Barangay twenty-four, Imadejas. Bukod sa iligal na droga, nakumpiska rin ng mga tauhan ng P D E A mula sa suspect ang iba't ibang klase ng drug paraphernalia at dalawang cellphone na hinihinalang naglalaman ng mga parokyano ng suspect at ng posibleng supplier nito. Nasamsam ng mga tauhan ng P D E A Leyte ang animnapung gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit apat na raang libong piso. Ayon sa P D E A Leyte, nakumpiska ang nasabing hinihinalang shabu dahil sa isinagawang buy-bust operation sa bayan ng Bato, lalawigan ng Leyte. Naaresto naman ang isang apatnapu't limang taong gulang na lalaki sa nasabing operasyon. Ginawa ito sa barangay Daang Lungsod ng nasabing bayan matapos makumpirma ang iligal na gawain ng sospek. Isang drug den naman ang umano'y ipinasara ng P D E A Region six matapos mapag-alamang pugad umano ito ng iligal na droga. Nakumpiska sa loob ng drug den ang dalawampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit one hundred thirty thousand pesos at ilang drug paraphernalia. Naaresto rin ang isang babae at dalawang lalaking suspect na naabutan sa loob ng drug den. Ginawa ang buy-bust operation sa Barangay Bakhaw, Mandurriao, Iloilo City. Mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two ang lahat ng mga naarestong suspect. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.